Kaya, pahingi ako gulay. Ah, hindi, joke lang. <laughs>
Binibenta niya yan. Joke lang, kuya.
Hindi, joke lang.
Kuya, joke lang, joke lang yan.
<laughs> Ang haba kasi ng traffic, oh. Ay, nagbigay ng gulay. Ayun, ang haba ng traffic. Kakahintay namin. Ayan, oh. May gulay. Ay, bibigay niyo po. Ay, thank you po. Thank you po. Ay na po. Ay na po. Ang bigat, kuya. Sige pa po. Ah, manghingi ng gulay.
<laughs> Tap kapal na mukha mo.
<laughs> Kuya, magkano po?
Bebenta ni kuya to.
Magkano po? Ay, binibigay mo lang?
Bait ni kuya, no?
Ay, thank you so much po. Nakakaya naman. Biniro ko lang talaga. Biniro ko lang.
Boss, ano pangalan mo?
Ano bang pangalan niyo, boss?
Eric. Eric, boss.
Derek, Eric, shout out po sa'yo. Shout out mo.
Shoutout sa'yo. Maraming salamat sa'yo po. Napakabait.
Maraming salamat sa ano. Nakakaya sa mga fans, ano, no? So, sobrang haba ng traffic, guys. Nakakainip na dito. Ayan, oh, isang araw na, ayan, oh, napaka traffic.
Si 69 po kasi makapal ang mukha. <laughs> Nangihingi.
<laughs>
Nangihingi na upo.
Hindi po talaga. Guys, ito po yung traffic ko kahaba. Ayan, oh.
Wow.
Di namin alam kung bakit.
Ah.
Hindi, okay lang. Isa lang po.
Okay na to, boss.
Tama na po ito.
Eh, bebenta mo pa yan eh.
Oo.
Sigurado ka, kuya.
Dahil sa kabaitan mo, magbabiral ka. <laughs> Napakabait.
Bait ni kuya, no?
Maraming maraming salamat po. Bossing.
Ah.
Oh, ano yan? Namburaot pa kayo ng upo.
Nang buraot <laughs> ng buraot ng upo.
Si 69, kapal na mukha.
Hindi kayo.
<laughs>
Bayad, bigyan niyo yung bayad.
Ay, nami, ayaw man.
Pay pambayad.
Pambayad, pambayad.
Pambayad, bigyan yung bayad.
Wala. Libre daw, sabi.
Eh, ano mo kagad para mapanood namin.
Ah, sige po, sige po. <laughs> Ba't kaya po napaka-traffic dito?
Follower.
Ba't napaka-traffic?
Ano meron dito, boss?
Anong meron? Oh?
Prosesyon. Ah, piyesta ba dito?
Ah. Ah, pista, kaya pala.
Boss, ano mo?
<clears throat> Daming ano.
Complete name? Eric Urbano.
Ay, Romano ka ba?
Romano?
Romano ako, boss.
Romano rin si 69 eh.
<laughs> Ah, Romano din pala to.
Si shoutout ka namin pagka nag-live kami.
Alam mo kasi, pag mga Romano, mababait, di ba? Taga Bicol ako, boss.
Ay, ang alam kong Romano mabait siya lang eh.
Romano din ang apelyido ko. Grabe ka naman, ang laki ng ilong mo. Romano din pala to. Apelyido mo yon?
Urbano, Urbano.
Ha?
Urbano.
Bakit sabi mo Romano? Ha?
Ang Urbano mababait, pero Romano hindi.
<laughs> Sige, maraming salamat po, boss. Ayan po, nag-ano po siya, nagtinda po ba yan? Tinitinda niyo po ba talaga? Or Ah, tinitinda niya yung ano, yung Oppo.
Oo.
Ayan po, ganyan kaliit yung Oppo ni Kuya Brownie. Salamat po, boss. Salamat, salamat.
Boss, thank you ah.
Hindi, biniro lang kita, boss. Biniro lang kita. Ayan po yung bayad, boss. Ibigay mo na. Abutin mo na. Ikaw ang mahabang kamay. Ah, ayan.
Dapat ikaw, haba ng kamay mo eh.
<laughs>
Akala ko, pinamulsa mo pa eh. Kawatan ka rin eh. No? Boss ah.
Biro lang yun mga ka-69. Ah, biro lang yun. Siyempre, magbigay tayo ng bayad kasi yun, negosyo po yun at naghahanap buhay po yung tao. Kaya bigyan po natin ng bayad yun. So yun, biniro ko lang talaga yung si kuya sa labas. Ayan. So maraming salamat po, kuya. Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Shout out.